Dapat sasama loob ko.
Mm.
Unang-una, nag-expire naman talaga yung contract. So, kahit sino pang gustuhin ni Liza, syempre, sino tayo para makialam pa doon, di ba?
Hmm. Mm. Mm.
Pero at least, dati, naisabi ko kay Liza na magbababa ako ng percentage, no? Kung natatandaan ninyo, na from twenty percent to ten percent.
Mm, mm. Wow.
At sinabi ni Liza, hindi na. So, ayun, yun na yung the rest is history.
Hmm.
Oh, so, ito na nga, fast forward, ayan na nga.
Hmm.
So, nagkita kami ni James Reid.
Mm, hmm.
Nagyakapan kami.
Nagyakapan lang, kuya?
Ano gusto mong mangyari sa amin?
Hindi, kuya, eh, kung nagbeso kayo.
Ayan, nagbeso naman kami. Dahil normal naman yan sa showbiz.
Ah, ayun.
Oo.
Oo.
Alam mo yung, ah, sabi ko, oh my God, ilang years kami hindi nagkita ni James Reid. Pero nakita ko siya, sabi ko, hindi nagbabago mukha mo. Ganun pa rin kakinis, at napakaganda ng mata, napakaganda.
Mm. Mm.